Good morning, Iloilo! First day, first ride namin sa Iloilo ngayon. May laro sa Dinagyang dito sa Sabado Linggo. Kaya mag-ride kami ngayon kasi kaka-uwi lang namin galing uh, Manila. Umaga ang flight. Kaya mamaya, tignan natin yung mga tanawin dito sa Iloilo. Let's go! Ilongga girl! Go! Dito kami, galing kami sa bahay ni Coach Toto sa Maasin. Maasin siya, Maasin. Iloilo. Ayun yung iba, oh. Dami. Papunta kami ngayon sa Iloilo City kasi doon kami naka-hotel eh. Thank you. Come again. Dami. Dami namin, no? Halo-halo na. Babae, lalaki. Ronaldo Ranza. The five hundred kilometers in one day. five hundred kilometers. five hundred three? five hundred three. Nung nakaraang taon, five hundred lang yun. Ngayon, ginawa niya, five hundred three. Iba din si Idol. Dami, oh. Let's go! Dito na kami ngayon sa Jaro. Jaro, Jaro. Ayan. Dito yung parang pinaka-city rin nila eh. Kaya ang dami sasakyan. Ayan. Ito na kami ngayon sa Jaro. Malapit na kami sa hotel.
Ayan o. Traffic. Medyo traffic. Mga bahay dito. Ayan o, mga luma pa. Hindi rin nila ina inaayos eh. Marami rin lumang mga dano dito, mga mga daan. Mga bahay. Ayan ha. Ito ang Iloilo. Lugar ng Iloilo. Let's go, Haro. Dito na kami sa hotel.
Kaso yung,
Dol, sino sa shoutout mo? Shoutout.
you know, ang shout out ko pala yung, yung malakas dyan.
Shoutout, shoutout mo. Mga, mga boss mo. Mga boss mo.
Dayo kayo dito.
Yan. Si Chassie niyan, tiga Iloilo. Dito kami sa... Saan to? Grand Sing. Yan o, yung mga lalaro. B Pharma, Standard Insurance, Victoria, Go for Gold. Naghihintay kami ng um, mag-aayos doon sa front desk. Dito kami sa hotel. Good morning! Day two. Bike namin sa Iloilo. Papunta kami ng Dumangas. Ah, uh, bali mag mag one hundred kilometers kami ngayon. Tingnan natin yung mga kalsada rito. Maganda mga daanan. Kaya stay tuned mga idol. Let's go!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist.
Yung kabilang bundok daw, Guimaras na. Ayan. Island siya, island na yun. Guimaras. Ganda ng mga lugar eh, oh. Group ride. Group ride lang. Ang dami dito mga kainan. Yung mga seafood, seafoods. Dito sa ano na kami, Dumangas. Malapit na kami sa Tiring. Yung kapihan nila dito. Tambayan ng mga siklista. Ang dami namin, no. Nakaka sixty-three kilometers na kami. two hours. <clears throat> Dito na kami sa Tiring. Eh, si Coach, ah. Oh, Coach! Pasama sa... Pasama-sama ka pa kasi sa interval, eh. Oh, di ba? Dumidila mo ngayon. Dito yung kapihan nila sa Iloilo. Tiring daw ang pangalan, Tiring. Laspag yarn. So guys, malapit na kami sa hotel, pauwi na. Yun ang mga naging ensayo namin ngayon. Malapit na sa hotel. Tapos lang namin kumain kanina, sabay hotel na. Ayan yung hotel, oh. Yan. Yun yung hotel. Kita nyo. Yan, kaya kita-kits na lang susunod, and please like, share, and subscribe. At ingat kayo palagi. God bless. Let's go!